Ito mga Lods, for the sake dun sa mga nang-iintriga at nagtatanong saan ba daw napupunta ang pondo ng Office of the Vice President, no? And this is for the sake also sa mga hanap ng hanap ng resibo, saan daw nagagasta, saan daw napupunta. At alam nyo ba mga Lods, specifically, makikita nyo siya, no, sa Office of the, Office of the Vice President website. And busisiin natin para, no, para ipamukha natin, no, sa mga hanap ng hanap ng resibo kung saan daw napupunta ang budget, na sadyang tanga lang, <laughs> tanga lang talaga sila. So ayan, no, punta tayo sa website, no, ng Office of the Vice President. And doon tayo sa menu. Dito tayo sa procurement. And ito, dito natin makikita the summary of awarded contracts. Imagine yung mga Lods, no? Since twenty twenty-nine, di ba? Makikita mo dito yung summary kung saan napupunta ang budget ng Office of the Vice President. I-click natin itong twenty nineteen, o, di ba? No, so nakalagay dyan ang proj-, yan, project, Mobile Annual Medical and Physical Examination for the Office of the Vice President. Supplier, andyan, makikita mo, and contract price. O, di ba? Yan. No, so detalyado. Next. Di ba itong supply and delivery of two motor vehicles. Ayun, Toyota Quezon Avenue. Andyan nakalagay ang price. O, di ba? France Castro. Andito naman pala France Castro yung hinahanap mo. <laughs> Punta tayo sa iba. twenty twenty tayo. Yan. No? So, as you see, andito yung name ng project. And andito rin yung amount. Kailan siya na award, ang contract, and yon, di ba? So, detalyado po. So on and so forth, pag i-click nyo yun mga Lods, andyan po yung detalye at amount, kung magkano. So, sa totoo lang mga Lods, no? Andito lahat ng hinahanap actually nila France Castro, di ba? Nila Risa Hontiveros, andito rin yung mga programs, di ba? Public assistance, libreng sakay, medical assistance, burial assistance, pagbabago campaign, di ba?
And andito rin sa procurement, no, ang mga kailangan nyong malaman, no, kung saan napupunta ang funds or pondo ng Office of the Vice President. Kung titingnan nyo mga lods, oh, name of project, andito lahat oh. Andito lahat. Pati yung price, kung magkano, name of project, name of supplier, mode of procurement, procurement, di ba? Contract number, contract price, grabe, may date pa. Oh, oh ha? <laughs> Di ba? Oh. Oh. Gets? Di ba? Oh, nakalagay pa oh, name of project, name of supplier, andito pa. Di ba? Napaka-transparent. Oh, France Castro. Risa Hontiveros. Oh, di ba? House of Representatives. Baka naman. No? Baka naman. Di ba? Andiyan yung mga price, oh. Ang dami niya, no? Di ba? Detalyado. Oh, ha? And of course, may name of supplier. So, di ba? May reference talaga tayo. Oh. Di ba? Sana all. Kaya alam niyo sa totoo lang mga lods, result speaks na lang eh, di ba? Kasi kahit anong batikos ang gagawin nila France Castro, no, ng mga anti ng mga opposition, it's the result. That's why nga mas pinagkakatiwalaan si V P Inday Sara kasi alam ng mga tao na napupunta sa tama ang pondo, di ba, na nasa Office of the Vice President at Department of Education. Kasi Inday Sara na yan eh. Alam natin na tama ang paggastos ng pera ng taong bayan.